Magandang hapon mga kapigmate. So may papakita ko sa inyong video about sa pagtatae ng mga piglet. Ito. So tingnan niyo yan. So yan po yung pag-uusapan natin ngayon mga pigmate. Yung pagtatae ng piglet. Kung papaano ba mawawala yung pagtatae ng piglet sa loob ng 1 hanggang 2 araw lang po, wala na yan. Pag mga bagong anak. So halimbawa ganito, yung video na yun, yung pinakita kong video sa inyo kanina, ay nung isang araw pa yon. May full video po tayo nasa YouTube channel natin about dun sa mga nagtaing piglet natin at kung papaano nawala yung pagtatae nila sa loob lang ng 24 oras. So nawala yung pagtatae nila at naging okay agad yung mga piglet. So walang nanghina, walang napano sa kanila. So yung pong ano natin, ang ituturo ko sa inyo na yung practice ko para hindi po kayo mamatayan ng piglet. Kasi mga pigmate, ang piglet mga pigmate na nagtatay, lalo na't mga bagong anak, ang itinatagal lang niya sa pagtatay, matagal na po ang 5 araw. 5 araw po, yung dire-diretso na pagtatay ng piglet na tubig na mga pigmate. Pag hindi nyo naagapan yon, dehydration. So yung iba, ang akala nila yung inahin walang gatas. So mga kapigmate, mga ilang days, kahit ilang, mga 4 na araw, 5 araw mga kapigmate, ang inahin po yan, hindi po nawawala ng gatas yan mga kapigmate. Mayroon po yan. Saka ang mga piglet na age na gano'n, na 1 to 4 year, 4 day old na piglet ay hindi po kailangan ng napakaraming gatas mga kapigmate. Pag sumobra yung gatas nila, ay magtatay po yan. So ito, dito na tayo. Pag nagtae yung mga piglet mga kapigmate, ang gagawin nyo lang dyan, so halimbawa, nasa inay nyo, ito mga anak nito. Sa anak nito may nagtae. Yun, okay, sa anak niya may nagtae. Ilagay po natin sa isip natin, gaano karami yung binigay natin pagkain sa inahin. Halimbawa, naka-pure feeds kayo. Sa mga pure feeds muna tayo. Halimbawa, naka-pure feeds kayo. Sabihin natin na 2 days pa lang yung mga piglet, binigyan nyo ng 2 kilo ng pagkain. Pag naka-pure feeds kayo mga pigmate, 2 days old na mga piglet, sobra-sobra na po sa inahin yon. Sobra-sobra. Day 1, 2 kilo, sobra-sobra din. Lang mga kapigmate, day 1 mga kapigmate, hanggat maaari, huwag kayo magbibigay ng pagkain. Pwede kayo magbigay konti lang, mga 1/4 kilo, ganyan. Tapos pangalawang araw, dadagdagan nyo yung 1/4 kilo nyo, gawin nyo 1 kilo. Para hindi po magtae yung mga piglet nun, mga pigmate ha. So doon na nga tayo, nagtatay na yung mga piglet. At inalam nyo kung gaano karami yung pagkain nyo sa inay nyo. Yung pala, pinakain nyo ng marami, nakalactating feeds kayo, pampagatas, tapos napanood nyo sa isang vlogger na kailangan na maraming pagkain sa inahin para mabilis lumaki yung mga piglet. Yes, totoo po yun. Kailangan maraming pagkain sa inahin. Oo, hanggat maaari, hanggat gusto ng inahin kumain, ay pakainin para po malaki yung mga piglet mga kapigmate. Pero, isaalang-alang nyo rin po yung edad ng mga piglet nyo. So, sa pagbibigay ng 1 to sawang pagkain sa inahin mga kapigmate, nagsisimula po dyan na, hello mga kapigmate, pagbibigay ng madaming pagkain mga kapigmate sa inahin para lumaki yung mga piglet, mabilis lumaki sa magagandang katawan ng piglet mga kapigmate. Nagsisimula po yan sa day 10. Day 10 po nagsisimula ng magbibigay kayo sa inahin ng napakaraming pagkain hanggat kaya niya. Pero mga kapigmate, may hangganan din po yan ha.
Kagaya rin po ng mga day 1, day 2, day 3, kahit po yan day 10 na mga kapigmate, at sumobra rin yung pagkain nyo na binibigay sa inahin. Sobrang lakas ng gatas nga ng inahin niyo. Pero hindi kinakaya ng mga piglet nyo. Ang mangyayari din po niya, ang resulta niya mga kapigmate, ay magtatae rin yung mga piglet. So, ganyan lang po. So, ito yung mga piglet natin. So, ganyan lang po yung mga ginagawa ko para maiwasan yung pagtatay. Mga kapigmate, yung pagtatay, kayang-kaya nyo iwasan nyo sa loob ng 24 oras. Once na may mapansin lang kayo na malambot yung dumi sa mga piglet nyo, bawas agad ng pakain sa inahin nyo. So, sa ngayon, ang pakain natin dito sa inahin natin, dito sa may 11 heads na piglet, day, ano niya ngayon, hindi ko kung ilang araw na to. Day 5, maybe, ano, day 5, day 5, day 5 na to. Day, ano yun, day 11 yon, mga yon, mga kapigmate. So, dito, ang bigay ko dito mga kapigmate ay 1 kilo sa umaga, 1 kilo sa hapon. So, kita nyo, 5 days old na, 2 kilo pa lang pakain ko sa inahin ko. Kasi yung pa lang yung kinakaya ng inahin. So, mapapansin nyo yung mga kapigmate sa katawan ng mga piglet nyo. So, ito, kagaya nito. Ano? So, ayan o. Medyo, yan. Bilog yung katawan ng piglet nyo. So, walang nakalabas na buto. So, okay na okay siya. Hindi nagkukulang yung gatas ng inahin. Kaya sakto lang. Dito naman tayo sa day 10 natin na piglet. Ay, day 11 natin mga piglet, mga kapigmate. Ang pakain natin dito, 2 kilo lang din per day. 2 kilo. So, magdadagdag pa tayo kasi ito yung nagtae nung nakaraan. Yung vlog natin, ito yung mga nagtae. Kaya, kita nyo, yung nangyari dito, medyo nagbawas tayo. Dating pakain nila 3 kilo na. Nung, ano, nasobrahan tayo, nagtae sila sa loob ng isang araw. Kaya nagbawas tayo ng pakain. Yung dati 3 kilo pakain nila ngayon, 2 kilo na lang. Yung 2 kilo yun mga kapigmate, hindi pa natin dinadagdagan. So, fix muna tayo sa 2 kilo. Pag okay lahat, ito naman, okay na naman silang lahat. Wala na nagtatae. Pero sa katawan ng mga piglet, mga kapigmate, maganda. Kaya hindi pa natin kailangan magdagdag ng feed. So, mga ilang araw pa, dadagdagan ulit natin pakain tong inahin na ito. Yan. Saka ikokondisyon din natin tong inahin na ito. Magsisimula tayo ng kondisyon dito, 15 days. So, yan lang mga kapigmate yung vlog natin mga kapigmate. Tandaan nyo mga kapigmate ha, ang pakain sa inahin, pagpapakain ng magandang klase ng pakain sa inahin, nakakatulong yun para lumakas yung gatas ng inahin. Tapos, kahit nakakatulong yun na lumakas yung gatas ng inahin at gumanda yung bilog ng mga biik, huwag na huwag nyo naman pasosobrahin para hindi magka-problema yung mga biik. So, yun lang mga kapigmate. Maraming salamat. So, mga tulog sila. Basta mga ganyan tulog lang ng tulog at mga hindi nag-aaway sa ano, hindi nag-aaway, tapos mga malalakas. So, wala kayong poproblemahin dyan mga kapigmate. So, ubos na pala ang tubig natin. Maglalagay tayo ng tubig dun sa drinker nila.